Sa isang malayong baryo sa Pilipinas, kung saan ang mga alamat at misteryo ay bahagi ng araw-araw na buhay, naganap ang isang hindi malilimutang pangyayari. Sa ilalim ng bilog na buwan, sa gitna ng kagubatan, nagsimula ang kwento ng pakikipagsapalaran at tapang laban sa isang makapangyarihang aswang. Nagsimula ang lahat nang magkaroon ng sunod-sunod na kakaibang pangyayari sa baryo. Mga hayop na biglang nawawala. Mga tao na hindi na nagbabalik sa kanilang mga tahanan, at ang di maipaliwanag na takot na bumabalot sa buong lugar tuwing sasapit ang gabi. Ang mga matatanda sa baryo ay nagbulungan, pinag-uusapan ang mga sinaunang kwento ng aswang nilalang na may kakayahang magpalit anyo at magdulot ng lagim sa mga tao.
Sa gitna ng mga pangyayaring ito, lumitaw si Adelina, isang matapang na dalagang naninirahan sa baryo. Siya ay kinikilala sa kanyang tapang at determinasyon. Nang mawala ang kanyang bunsong kapatid. Isang gabing bilog ang buwan, napagtanto ni Adelina na kailangan niyang kumilos at hanapin ang kanyang bunsong kapatid. Nagtungo sa kaibigan niya. Sa tulong ng kanyang matalik na kaibigang si Diego, isang bihasang mangangaso, nagpasya silang hanapin at harapin ang nilalang na nagdudulot ng takot sa kanilang baryo. Gabi-gabi, armado ng mga sinaunang antang-antang at mga sandatang yari sa bawang at asin, naglakbay sina Adelina at Diego sa kagubatan. Lumipas ang mga araw at gabi, at sa kanilang paglalakbay, Nakasalamuha nila ang iba't ibang nilalang ng gubat, mga engkanto, diwata, at iba pang espiritu na nagbigay sa kanila ng babala at tulong. Isang gabi, sa ilalim ng bilog na buwan, nakaharap nila ang aswang. Ito ay isang nakakatakot na nilalang na may matatalim na kuko at mapupulang mata ng lilisik ang mata nita, tila galit na galit at gusto kumain ng laman ng tao. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan nila. Ginamit ni Adelina ang kanyang tapang at kaalaman sa sinaunang mahika, habang si Diego naman ay gamit ang kanyang kahusayan sa pakikipaglaban. Sa huli, nagtagumpay sila sa pagpapalayas sa aswang, at nabawi ni Adelina ang kanyang bunsong kapatid na ginawang bihag ng aswang, ngunit hindi ito naging madali.
Pagbalik nila sa baryo, dala nila ang balita ng kanilang tagumpay. Ang baryo ay nagdiwang, at mula noon, si Adelina at Diego ay itinuring na mga bayani. Hindi lamang dahil sa kanilang tapang at lakas, kundi dahil sa kanilang pagsasakripisyo para sa kapakanan ng kanilang mga kababayan. Ang kwentong ito ng tapang at pakikipagsapalaran ay naging bahagi na ng alamat ng baryo. Ito ay nagsilbing paalala na sa gitna ng kadiliman at takot, mayroong liwanag at pag-asa. Na sa bawat nilalang na may masamang hangarin, mayroong mga taong handang lumaban at ipagtanggol ang kanilang mahal sa buhay at komunidad. Ang kwento ni Adelina at Diego ay nagpatuloy na maging inspirasyon sa maraming henerasyon. Isang paalala na sa bawat laban, may tagumpay, at sa bawat dilim ng gabi, may liwanag na naghihintay sa pagdating ng bagong umaga. Ito ang kwento ng aswang sa ilalim ng bilog na buwan, isang alamat ng tapang, pakikipagsapalaran, at pag-asa. Alright, at isa na namang kwento ang ating natapos. Marami salamat po sa mga sumubaybay sa amin and see you next upload.